Hello guys! Welcome back po ulit dito sa ating YouTube channel, The Homebase Edit. For today's video nga po, pag-usapan natin yung nalalapit na content monetization update, no? Lahat po tayo ay posibleng ma-invite dito at lalong-lalo na sa mga newbie or mga aspiring content creator. Kung kayo po ay wala pang invitation, huwag kayong mag-alala, mag-focus pa rin po kayo sa mga tips na nabigay natin before. So kung hindi niyo pa napapanood, panoorin niyo po yung mga video kasunod nito. And ngayon namang araw na to guys, pag-uusapan natin yung affiliate partnership program na kasabay din po ito na na-launch nung sikat na sikat yung content monetization beta. So malaking balita sa mga content creators at online sellers. Kung kayo po ay affiliate sa TikTok, sa Shopee, or sa Facebook, nagpo-post kayo ng mga items or tawag dito, nagbebenta kayo online, pwede nyo pong targetin itong monetization na to. So tayo po ay mapalad na na-invite dito ni Facebook. So papakita ko sa inyo guys yung sample ng na-generate natin na sale sa Shopee dahil nga po sa affiliate partnership. So yun, pakita ko lang sa inyo by August 31, 2025, kasabay ng Facebook Content Monetization Beta Tools, ilulunsad din ang bagong affiliate partnership ng Facebook x Shopee. So, partner po, I don't know kung partner sila ni Shopee at Facebook, pero dito, mas okay siya, lalong-lalo na kung kayo po ay mai-invite dito. No? Kung hindi pa kayo invited, wag muna kayo mag-post ng mga link sa Shopee, baka po ma-plug po kayo. Pero kung kayo ay invited na, mas okay na gumawa na kayo ng Shopee account, mag-join kayo sa affiliate program ng Shopee. Okay? Ano ibig sabihin nito? Explain lang muna natin. Hindi lang views at engagement ang kikitaan or kikitain mo. Pwede ka rin kumita sa bawat product na maibenta gamit ang inyong content. So, mapapansin nyo guys, kung pupunta kayo sa ating Facebook account, Jose Opo Molleda Jr. Puro ito na po yung pinapost ko. Hindi na po ako doon mostly nagpo-post ng mga tutorial video. Dito na lang sa YouTube po para full guide ko po na discuss sa inyo. Sa Facebook po kasi mas popular na ngayon talaga yung short video. Pero sa YouTube, popular po dito yung mga in-depth. Actually, yung YouTube short is popular din. Pero kapag mga ganitong guide, usually talaga ang pinupuntahan ng mga viewers is YouTube. Okay? So, eto naman po, ang pinopost ko na mostly sa Facebook is yung mga product na ino-offer ko sa TikTok, tapos pinopost ko na din sa Facebook. So, win-win po yun. <laughs> Okay? Kapag nag-post ka ng video, reels, o kahit simpleng content na may Shopee link or a Shopee affiliate link, automatic na pwede kang kumita ng extra commission. Actually guys, hindi lang sa video, no? Pati na rin po sa pictures, pwede nyo po yang lagyan ng Shopee affiliate link. So, mamaya ituturo ko sa inyo, no? Isang malaking tulong ito para sa small creators, aspiring influencer, at online seller na gusto ng multiple income streams. Okay, so ngayon, check ko muna pakita ko lang muna sa inyo. Ito yung ating na-generate sa Shopee. Actually, mababa pa lang and for validation pa din siya. Ayan. Total commission being paid is selected billing cycles after fraud violation. So, binavalidate pa yan. And pakita ko lang sa inyo guys yung ating Facebook account dito. Ayan, punta tayo sa Facebook. Then punta tayo dito sa professional dashboard. Punta tayo sa monetization. Yan, loading lang. Wait nyo lang. Punta tayo dito sa content, sa affiliate partnership. Actually, meron na po ako separate video nito kung paano ba i-set up. Panoorin nyo na lang after this video, okay? So, ito po yung ating affiliate program. Sign up for an affiliate program to share products with your audience and earn commission on their purchase. So, ito nga po yung ating account. Ayan, meron na po tayong Shopee link or Shopee link na mapopost po sa Facebook, no? Kalaki po yan ng pictures or videos. So, ito po yung ating manage account. Ayan, ito pa lang po yan. Nakalagay dito, connecting your Shopee affiliate account. So, dapat po meron kayong Shopee affiliate account to your Facebook profile. You allows you to seamlessly share Shopee affiliate products with your audience. So, mas ina-allow na ngayon ni Facebook yung mga links from Shopee. Okay? Actually, meron mga ibang links na pwede nating i-post. Pero, for now, sa Shopee muna po tayo mag-focus. Before, nang nagpo-post ako ng mga product na may Shopee link, madalas po ako nagkakaroon ng violation. Pero, dahil nga po, meron ng affiliate partnership, siguro alam naman ni Facebook yung pwede mangyari. Same yan, lalagyan ng link yan ng mga creator. So, ina-allow po ni Facebook yan. Basta Shopee link, okay? Once you disconnect your Shopee affiliate account from your Facebook profile, we will stop sharing your Facebook user ID with Shopee and delete your Shopee affiliate ID from our system. Huwag nyo lang siya i-disconnect kapag po na-apply nyo na siya.
So, ito po yung mga products na pwede nyo ditong i-promote sa inyong mga video or pwede po kayo guys, sample. Meron po kayong isang products katulad nito. Ayan. So ngayon, ano ko lang, magsiselfie lang ako katulad nito. Hawak-hawak ko siya. Tapos pwede nyo yung lagyan ng Shopee link. Okay, kung interested sila mag-avail nito. Lalong-lalo na, 'di ba, pabor po ito sa maraming followers or maraming sumusubaybay sa inyo. Lalong-lalo na, siyempre, kung artista ka or sikat ka talaga na creators, isang hawak mo lang ng produkto katulad nito, ayan. Ayan, pwede na po kayong makabenta. Once na nakabenta kayo, meron kayong commission. So, ayan po yung advantage ng affiliate partnership. So, ayan, pwede kayong makapag-generate ng sale sa Facebook and makikita nyo guys mula dito yung mga orders, no? Yung orders, yung conversion, ayan. So, makikita nyo dyan yung mga benta. Okay? So, yun. So, pwede nyo po itong simulan or pwede kayo guys mag-send ng interest kay Facebook. Okay, bakit game changer ito? Mas madali ng pagkakitaan kahit simpleng content. Katulad nga po ng nabanggit ko sa inyo, kahit nga po picture, pwede kayo guys maglagay ng Shopee link. Okay, so paano ba gagawin doon? Punta lang tayo muna dito ulit sa Facebook. Ayan, so sasample lang ko kayo guys, no? So punta lang muna tayo kung kayo po ay magpo-promote, magpo-post ng product, or mag-offer. Ayan, punta lang kayo sa professional dashboard, tapos punta kayo sa affiliate partnership. Then, isa-search nyo muna dito yung product na gusto nyo i-promote. So, sample, ito pong 120 watts super fast charger. Ayan. Okay, so ngayon kung ipopromote mo to, pwede mo muna i-view sa Shopee. Ayan, mabubview nyo po yan sa Shopee kung ilan po yung tawag dito, yung rating. Usually, ang mga i-promote nyo po, yung mataas po yung rating, nasa 4.5 pataas. Kapag ganito, 4.6, product rating, 10,000 plus yung bumili o yung ratings, di ba? O ito yung sold, o 10,000 plus sold. So maganda po itong i-promote kasi syempre, ibig sabihin, walang problem yung seller. So ngayon, i-click nyo po itong create post. Then, pwede nyo po yan nga po i-post via short video sa add to new reels or add to new post. Yung new post po, yan po yung long form video. Yung add to new reels, yan po yung short form video. So, depende po kung ano po yung pabor sa inyo, long form video or short form video. So, sa reels po, 90 seconds. Kapag po yung video nyo mataas sa 90 seconds duration, eto na po yung pipiliin nyo. Add to new post. So, sample sa reels muna tayo. Ayan, allow lang natin to.
Magpo-post lang muna tayo guys. Ayan. Tapos, ine-next nyo lang. Ay, reels pala to. Sorry, reels pala to. So, video pala. Ayan. So, sample. Ayan. Magpo-post ako na ito. Tapos, ine-next ko lang. Siyempre, lagyan nyo ng description. Or pwede rin kayo mag-add ng hashtag. Okay? So, next nyan, pwede din kayong mag-add sa playlist, no? Or pwede nyo rin po yung tawag dito, i-click ito para po ma-add or magkaroon siya guys ng label. Ito kapag tinurn on nyo to. Ibig sabihin, let your audience know that you can earn commission by posting this link. So, eto na siya guys, nasa taas na siya. So, paano makikita yung kapag na-post na siya? So, balik lang tayo dito. Ayan. So, sample, punta ako sa latest post ko, no? Dito sa ating Facebook. Ayan. Wait lang. Hanapin ko lang. Ito yung ating latest post. Ayan. Off ko lang. Okay. So, punta tayo dito guys sa ating latest post. Ayan. So, ito yung ating latest post, no? So, sample, kapag clinic ng viewers nyo itong comment section, nandito siya sa taas. Ayun, no? Yung Shopee, Shop Now. Kapag clinic nila yan, mare-redirect sila sa Shopee. So, kapag hindi naman to masyadong nakikita or hindi siya masyadong pansinin, pwede pa rin kayo guys maglagay dito ng link. Same po sa link na na-generate nyo doon sa inyong shopee affiliate program account. Okay? So, ngayon, pag clinic nila to, mapoproceed sila sa Shopee. Ayan, mapupunta sila sa Shopee. And then, pwede na sila guys ditong mag-purchase. After ma-purchase, kapag successful, pwede po kayong kumita ng commission. So, ganun lang naman siya kasimple. Okay? So, sana guys nakukuha nyo, no? And siguro sa mga newbie, medyo komplikado or medyo mahirap. Totoo po yun, lalong-lalo na kung hindi nyo pa alam kung paano maglagay ng mga description, tamang hashtag, tamang keywords. So, siguro sa mga susunod na upload natin, mas in-depth yung gagawin natin na guide para po, di ba, magamay nyo din itong affiliate partnership program kung kayo po ay invited na dito kay Facebook. Okay? So, eto yung 3 tips naman na masashare ko muna sa inyo para po, di ba, magkaroon din kayo ng take away mamaya. So, ito yung 3 tips para mas mabilis ang invitation at ma-join sa affiliate partnership. Mag-upload ng consistent at quality content. So, palagi ko po yan sinasabi. Gumawa ng videos na may value.
at nakakaengganyo or engaging, product reviews, unboxing, tutorials, or lifestyle content. So, pwede nyo po yan i-consider kung kayo po ay magsisimula na or nagsisimula na dito sa affiliate partnership. Again, kung hindi pa kayo invited sa affiliate partnership program, wag muna po kayong magpo-post ng any links. Baka po kasi magkaroon kayo ng violation or ma-flag po kayo. Eto, under tip number 1, mas maraming consistent posts, mas mataas ang chance na ma-invite agad sa beta tools plus affiliate system. So, totoo po yun. Again, mag-post tayo ng engaging, valuable, tapos consistent sa number 1. Sa number 2 naman, engage sa audience at ipakita ang authenticity. Sagutin ang comments, gumawa ng interactive post at ipakita sa viewers na tunay mong ginagamit o nasusubukan ang mga products na pinopromote natin. So katulad nga po ng ginawa natin, nag-promote tayo ng payong, pinakita natin, in-unbox natin. So dapat po kayo po yung nasa video. Meron po kasing gumagawa na kumukuha na lang sila ng ibang video tapos affiliate link nila yung nilalagay. So wag na po kayo mag-start dyan kasi nga po under evaluation po yung commission. Kapag po napatunayan niya ni Shopee na invalid yung purchase na hindi po sa inyong video, possible ma-forfeit yung inyong commission. So be very careful, okay? Mas malakas ang trust equals mas mataas ang sales. Okay. So number 3, eto. Sundin ang Meta Community Standard at Shopee Affiliate Rules. Iwasan ang misleading content at fake promotions. Gumamit ng approved affiliate link at siguraduhin tama ang product details para walang issue sa monetization. So, dapat yung descriptions, yung presyo, mag-ingat kayo lalong-lalo na sa paglalagay ng presyo, okay? So, dapat kung ano yung nasa Shopee na presyo, yun po yung ilalagay nyo sa Facebook post nyo. Ito ang pinakamalaking opportunity para sa lahat ng creators at online seller this year 2025. So kung kayo po ay ready na, i-comment nyo naman sa may comment section natin. Ready na ako sa Facebook x Shopee partnership. Ayan. So comment kayo dyan guys kung meron kayong natutunan or na-excite kayo sa bagong opportunity na ibibigay sa atin ni Facebook, hindi lang sa content monetization, pati na rin sa affiliate partnership program. Okay? So sa mga susunod na content, kung gusto nyo pa ng ganito, wag na wag nyo kakalimutan mag-subscribe at i-click nyo na po yung like button, pati na rin po yung bell notification para wala po kayong mamimiss sa mga susunod na video upload natin. Maraming salamat. Magkita-kita po ulit tayo sa next video. Bye-bye.